Gatupad, oh. Ginasingitan ang orit, mahagbas gyapon. Kung indi pa gani pauriton, mga pahuway. <laughs> Oo. Sige.
Hi, guys! Di ako po yata, ikaw pa, ikaw kamerahan ko. Hi guys, mayong aga, no? Pero udto subong, may aga lang para buwas. Interview ta na ang isa sa mga obrero sa tupad nga naka-experience kung ano gid bala kakapoy bala ang obra sa tupad bala. Diba? <laughs> So, ano na, matyagan mo, no? <laughs> Ay, sorry guys, sorry guys.
Ulo mo, sorry.
Adi po. Di puta na, sumuod lagi ka baboy, guys. No?
Ginapahagbas mo kapangutan.
<laughs> Kita mo ni mga kape. Tanom, guys, oh. Kami din tanom.
Baw.
Guys, kapoy gid na, guys, no? Di sang init, guys, amo na gani. Eskwela kamo maayo. Na, ano, guys. Tapuson nyo gid yung eskwela, antes kamo di mag-obra sa tupad.
Daw nagabalita ka lang ba? Grabe inita gid. Ayo ka.